Happy New Year po sa ating lahat. Ngayon po ay araw ng ipagluluto. Kasi mamaya pong hating gabi ay kainan na uli. Ang gagawin ko po ngayon ay magluluto po ako ng imbutido. Alahani. <laughs> Alahani, ano? Meron pa tayo dito 1 kilong giniling na karneng baboy. Ayan, 1 kilo po. Tapos, lalahok po natin itong aking giniling na carrots at bawang at sibuyas. Pinaghalo-halo ko na po para isang ano sa gilingan. Lalagay ko na po. Yan. Tapos, lalagyan po natin ng, ano ito nga? Ano nga ito, Toy?
Bell pepper.
Bell pepper.
At
saka po lalagyan natin ng isang kutsarang pickles.
Ah, pickles.
Nagbili lang po tayo ng tingi. Tingi, tingi. Yan, isa lang po at maasim po pagka naparami. Tapos, ito pong ating asukal tsaka asin. Para isang halo po. Tapos, ito pong paminta. Ayan po natin paminta. Napunta sa akin ang paminta. Tapos, Reno. Kalahati lang po nito at napalaki po yung binili ko ay. Kalahati lang po. Ari po ay eksperimento ko ha. Ako po hindi expert na magluluto. Hindi pa po sanay. Bahala na kung anong kalalabasan. Pero sana masarap. Masarap yan. Ano po?
Sarap yan.
Naalala ko po nung maliit pa yung kapatid ko. Yung aking cameraman ngayon. Pag ako nagagawa ng embutido eh, pagkakabalot ko, pinapakialaman yung aking binabalot. Ay, di kami kabulan dalawa. <laughs> Habulan kami eh, pagka nasira yung ginagawa ko. Ay, kalikutan. Para kasing edad ka ni ano noon, ni Noah. Nakalikutan po ba? Ay kami habulan sa loob ng bahay at giniba ang aking niluluto. Yan, lagyan natin cheese. Ang sarap. Tapos, lagyan po natin ng dalawang itlog. Para po siya ay magdikit-dikit.
Sasama na po natin yung puti, sayang. Pero sa iba, hindi sinasama at tutoy ang puti.
Bakit?
Pula lang.
Ano namang masama dun?
Tapos lalagyan po natin ng harina.
Ano epekto pag sinama yung puti?
Hindi ko alam. Hindi nila sinasama eh. Lahat na natin. Sayang. Hindi na lahat ano.
Mm.
Hahaluin na po natin. Sama-sama ng lahat. Kasya nandito ano. Napaliit ang ating paghaluan ah.
Parang yan yung napanalunan mo ah.
Ayan, ito po yung galing sa reunion.
<laughs>
Nalagayan. Sarap to eh. Hindi pa luto, masarap noon. Lagayan po natin ng green peas.
Oh? Yun na yun?
Yun lang ang laman nun. Ang mahal-mahal.
Ang unti.
Ang unti. Dapat po pala may pasas. Nalimutan ko pong bumili. Pero okay na yan. Pansarili lang naman yan. Ayan. Nilagyan ko pati po pala ito ng oyster at saka ketchup para po gumanda ang kulay.
Oyster. Kulay.
At saka magpantay ang lasa. Yan. Pwede na siguro ito ibalot. Ano?
Mm.
Sige. Magagayak lang po ako ng pangbalot. Mag-umpisa na po tayo magbalot. Lalagyan po natin ng butter yung foil para hindi po kumapit yung ating karne. Ay, yung ating imbutido. Galing po sa ref ay kaya matigas pa.
Dami.
Masarap yan. Tapos, sukat po tayo ng sangkap, parang malaki ano.
Ang dami niyan, te.
Mga ganyan lang hanggang liig. Marunong ba ako nito? Parang hindi po ako marunong nito.
Parang ang dami, te ah.
Este.
Bayaan mo na, be. Bayaan mo na, nag-iingay.
Yan. Tapos lalagyan po natin ng hotdog.
Ang laki.
Tama lang yun. Tapos, ang gawa po ng iba, yung itlog binabaak. Ang nilalagay ko po ay quail egg. Saucy.
<laughs> Dami.
Yan. Ang dami. Oh. Mga apat. Quail egg. Pero kasya pa dun, isa pa. Oh, lima. Ah, di ba? Ay, gandahan.
Laki.
My version. Natabo na kaya yun?
Nasa ilalim na eh.
Yan. Nung time po kami, ako'y dalaga pa, ay nagagawa akong garne. Ari pong aking kapatid na nagbibideo sa akin ngayon, pagkakagawa ko ng garne ay inilalama. Ulit na naman ako. Napakakulit. Yan. Yan po. Yan. Buti wala si Bunso. Baka kung nandun si Bunso, siya ang kapalit mo. <laughs> Taga-dutdut. Yan. Oh, di ba? May isa na ako na balot. Ay, ang galing ko mag-embutido. Ay, <laughs> ganda.
Bilog na bilog ah.
Oh. Tapos, Eh, dudututin mo na naman.
Tingin dati.
Hindi ka na bata do. Hindi na ka mapapatawad. <laughs> Pag pinakalman mo yung aking embutidong maganda. Ay. Ah. Di ba? Ah. Kasya po.
Sakto.
May steamer ako maliit. Isa pa. Makakailan kaya tayo? Hindi ko pala nakwenta. Ano, dapat pala nilista ko. Para pwedeng magbenta. Ayan, benta na naman nasa isip ko.
Business-minded baga.
<laughs> Ayan. Lagyan po ulit. Dapat nga pala isang hotdog na lang nilagay ko. Di ba? Isa. Ang sosyal. Dalawa. Tatlo. Ay, apat lang kasya dito ah. Ba't parang umunti?
Hindi pare-pares yan ah.
Unfair dun sa iba. Tapos, ibabaliktad natin ganon. Nasa gitna kaya yun? Ay, nasa gitna. Tapos, dito, tutuunan na natin. Para pag roll, ay hindi naaawas. Ayan. Ay, may nalimutan ako dito sa isang ito.
Ano?
Nalimutan kong pahidan. Di bali, nandiyan ka na, bayai ka dyan.
<laughs> Hindi mo pinahidan ng ano, butter?
<laughs> Opo, yun ang nalimutan ko. Di bali.
Hmm.
Sadyang ganun, excited. Oh, di ba nakadalawa na ako? O, butter daw muna, butter. Let's put the butter. Lugi yung isa. Walang butter.
Ang pasarap ninyo.
Alam mo ba, ito masarap ito sa bangus. Baked bangus? Wala nga, hindi ako nakabili. Dapat pala meron ako ng baked bangus. Ako maraming alam na luto, pero wala sa recipe book. <laughs> Pacham.
Pacham.
Nasa recipe ko lang.
Pachamba-chamba.
Pero ikaw, di ba, ikaw ang taga-kain?
Masasarap man.
Maigi sa wala.
Ayos din.
Ayos din. <laughs> Ay, nako. Galing talaga nitong tagalamon ko.
Ayos din.
Naalala mo dati yung ginawa ko yung mga tira-tirang tinapay na nasa balde?
Oo.
Na aking binabasa, tapos iniluluto ko ulit, dinadagdagan ko Milo.
Ah, oo.
Sarap ano?
Mm.
Yung yamugmug na ng ano.
Hindi mo na nakakapagawa ng ganun ngayon.
Pwede pala yun, slice.
Ano, slice?
Slice na tinapay.
Tasty bread.
Hindi nga. Tasty bread nga.
Pisa-pisain mo pati. Yan.
Bakit maikli?
Hindi maikli. Para gamit na lalo yung ano. Yan, nagkaawas na.
Nasaan?
Sa kabila.
Madali lang yan.
Bawasan mo kaya. Para masyadong malaki. Huwag mo na palang kapisain. Ilang oras yun ini-steam?
Hindi ko alam.
Yan lang.
Bahala siya kung ano. Di titesting akong luto. Pag tinesting at luto, eh di kakainin na. Di ba? May embutidos na ako. Kala nyo kayo lang marunong, marunong din ako. It's my own version. Kanya-kanya naman tayong version ng pagluluto eh. Ano nga?
Oo.
Ikaw, pag ikaw maluto, di syempre may version kang iyo.
Oo.
Wala naman ako sinunod na Recipe book.
Recipe.
It's my version.
Version 2.0.
<laughs> Sabi daw, naalala ko na isang araw. Yung tagalinis ni Sarah. Nagtanong. Ate, anong pangalan mo? Honey. Saan kayo nakatira? Sa anong barangay kayo nakatira sa Tagkawayan? Mapulot. Nagtawa! Nagtawa siya.
Bakit?
Ang pangalan ko, Honey, tapos sa barangay Mapulot.
Ah! Oo.
Napatawa siya. Sabi, ah, coincidence lang ba yun?
Honey.
Sabi ko, hindi. Ganun nga, Honey. Pero ang pangalan ko yung Honey na ako nakatira sa barangay Mapulot. Ayos yun ah. Parang ganun, napaisip siya. Ayos yun ah. Ay, Husky! What are you doing? Husky.
Don't go there.
Lagot ka, lagot ka, baba dyan. Lagot ka sa naglinis dyan. Ako ang ano, honey ng buong barangay. Sabi, nung minsan naman, buti ano, nakakwentuhan. Buti hindi nagagalit yung asawa mo. Eh, bakit naman?
Honey.
Ay, ang dami natawag sa iyo ng honey. Ay, hindi naman yun ang tawagan namin ay. Kaya hindi magagalit yun. Tsaka ako mabait yun. Mukha ko yung siloso. Alam mo nang yun ang tawag sa iyo ng buong barangay, ba't magagalit pa? No. Tapos na po tayo magbalot. Naka 13 pieces po tayong ganito. At isisigang na po natin dun sa ating steamer. Nakasigang na po yung ating imbutido. Ngayon po ay magbabalot naman po ako ng Shanghai. Ay po, tinimpla ko na rin kanina yung ating karne. Babalutin lang po natin isa-isa. Para bukas po, ipiprito na lang.
Paano ka magbalot?
Ganito po ako magbalot. Buo po yung wrapper. Yung iba po, inaalis yung tigkabilang tabi. Ako, hindi ko na po inaalis. Yan. Palapadin, pahabain. Yan. Tapos itutupi lang po ng ganun. Tapos pa himas-himasin. Yan. Ganyan. Para humaba. Tapos itutupi po natin yung tigkabilang tabi. Yan. Tapos bibilutin po natin hanggang sa
Ano pandikit mo?
Wala.
Oh?
Wala. Kasi pag nilapat mo yan dyan, mamaya magmo-moist yan, nakadikit na yan.
Yeah.
Kaya po wala na akong ginagamit na pandikit. Ari po ay may cheese, may celery, sibuyas, bawang, paminta, at carrots. Ilagay ko po celery para mabango.